Karong adlaw ako na pud mong pakiton og unsaon pagluto og liempo na perting lamiah na sinugba. Ako mong tudluan og mga recipe na wala pa ninyo makitaan sa entero kalibutan. Charyot. Unya syempre ato po nang dunganan og pagsugba og isda diraa na baga. Aw basta kay panihapon ang istoryahan, lami na pud atong damgo ron kay kadahungit jud ba, barp jud na basta inuman jud nato nagcook. Di apay sinugbang isda na perting bughada na lamia ay. Trip pa sa turo mga kajama o banina pod ko anong trip kay sure bull na po ko na food trip na po jud ni. Okay ni kay di man tay la mama unya nakatapok naman pod mi. Unya tama kayo kay naay liempo nila sa rep. Aw unsa pa man itong himuon dira ah. Ato dayon nang ipakita ang tama na proseso. Pero kini na pagkatimpla kumo na kayo ni kay minti na mo kita ani. Kay nga niyo man jud minti pagtimpla labi na kanang hilig kag mga marinate marinate. Kanang hilig ka mukaon ba o kanang lami kanang dili ka makontento bagod sa asin o kalamansi ra. Mao nang gusto nako ipakita sa inyo ha kung unsa pud mi magtimpla dira kaso lamang kay nakalimtan ako ni paghiwa gatod oy dili man na nato maigo sa sinugba god kay mubo gamay man to sinugba. Mao nang ato sa nang tungaon dira ah, kaso lamang natabunan na, na sa lamas pero okay ra manawi ang importante hitsuraan ta. Tapos ako po dayon gipangandam ang ako mga gamitonon dira sa pagtimpla, kinahanglan kompleto jud ba kay para inig timpla nato dili na ta maglakaw-lakaw, largo na lang ta bubo dira ah. Pinakauna tong gibutan dira ah, paminta, tuyo, oyster sauce. Unya nagbutang po dayon ta dira ang liquid seasoning no kay para molami. Unya syempre brown sugars. Unya magbutang po dayon tag ketchup dira ah. Kabalo ba mo na perting lamian ni paghimuon nimo ni sa manok? Mao nagitawag na chicken inasal ba? Nakita ba mo ato naagi na to na vlog? Wala no. Mao na diha. Unya ato po dayon ang pigaan dira og agridulce kung sa Surigao nun pa. Pero in sa kadaghanan sa mga Katagalugan, mao na gitawag nila na kalamansi. Unya basta mga ingani na ganin na mga marinit-marinit no, di jud ko makontento dah kutsara ra gamiton. Ako jud ang kusukusuhon gamit sa akong mga kamot kay gana mas mulami man na pag musuksok sa imong kuko. Imo jud ang kusukusuhon ba para musuksok jud na siyang mga kilid-kilid bagod sa karne para mas mulami. Unya ato nang tilawan dira ah. Di all goods na lami kayo. Kaso lamang kita bang man aw ato nang butangan og asin. Unya kusuhon na pa nato nagtarong dira ah, kay di man na nimo pwedeng dili kusuhon kay pila ra man na nimo ka minuto i-marinate. Wala ra man gani na mag-oras kay siyempre pagkahuman nimo haling dira ah, pag musiga na ang imong kalayo, ang imong sugbahanan ato dayon ang ibutang. Unya karon magtimpla po dayon ta aning sinugba na baga. Karon pa jud ko nakita na naa day baga na ingani kadako no. Hapit pa jud ko masamad ay. Magamping ra lamang mo sa may hasang ha kay talinis kayo na makasamad jud ba. Ang una na tong himuon magbutang sa tagpaminta dira ah. Simple ra kayo na pagkatimpla. Unya magbutang pod dayon tag asin. Pag human ni magbutang og asin dira, magbutang pod dayon kag Magic Sarap. Unya mao na na ah, imo ra lang sagol-sagolon kay para inig inigpahid nimo dito sa tiyan sa kuan Sa isda, lami na kayo na. Ingana ra ko mo timpla og sinugba na isda, simple ra kayo. Pero kung wala na naka-video, asin ra ako ibutang diha, basta ra lamang maluto ba. Pero siyempre kay nag-vlog man ta, butangan jud na ta naglamas. Para jud mo solid ba. Kay para kamo pod matakam pod mo maglantaw kay lisod pod nog aw ra mong palantawon og mga basta ra lamang diha na mga performance. Unya ako pod dayon ang gitrapo sa tiyan niya na perte ra ba ning tambuka jud guys, ma-promises lagi ni. Kung inyo ning malantaw hantod sa maluto na perting pughara ang unod ani ba sa mga baga ni pinakadabis jud ani pinaksiws. Pero syempre kay medyo dako man niya siya manong ato ng sugbahon kay para makatilaw po tag unsay sinugbang baga no. Mao dayon to ato ra na ipangbutang ng mga lamas sa tiyan dira kay para motambok siya pagbalik. Unya pagkahuman nato kay human naman automatic na ato na dayon ta sa sugbahanan kay para makahaling na ta. Unya kaniya ang ako ng asawa ang mag-duty ani. Pero syempre kung paniid na ko na dili na niya kaya, adi sir pa ko diha mo puli. Pero abtik man ni siya magpakalayo kay nagpuyo gud ko niya sa bukid gud ko nung mga three years. Unya diha na po dito nagtambay sa terrace nila mama no kay presko ra man gud kayong hangin dira kita man na oh. Hi guys. Oh, di ba medyo mingaw na ang panahon karon kay medyo hangin-hangin, medyo presko-presko. Pero lami kayo eh inom ah. Ah, murag okay naman siguro ni, murag baga-baga naman ni mo nang ato nang isirado dayon dira ah, kay para mainit ning kaning sugbahanan kanang butanganan ba. Unya ato pa man ang kiskison para ang mga germs diha mga matay jud. Syempre kay naa para ba nay kaagi atong niagi, syempre nagpilit-pilit man na mo nang ato nang tanggalon para walay bangungot ba. So mao dayon to ang ako dayong asawa dira ah, nagbitbit sa kato atong minarinit na karne gaina no. Unya iya dayon ang ipangbutang dira isa-isa. Sus pagkabutang kanang perti kainit bagod sa kanang sugbahanan. Unya malis nga man jud na no, ma psst, mana mana ah. Arang humota guys, Diyos mio marimar. Basta ningon gud si Ate Erin yo dira ana, humuta lagi bi. Ay lisod po na ko na na nagmanage ana. Kita mo ana oh. Ha? Hmm? Kita mo? Perti ng lami ah. Hmm. Siyempre ato nang pina-aesthetic na rin ang pagka-video. Onya, basta magsugbahay gani ka dira, ah, hatagan jud kag eskalibo ni mama. Ingana kagalante si mama. Igo ra ka magsugba, uskalibo na. Ha, pamangka kaysa magtrabaho kag eight hours no, three fifty. Mao nang kamo na magpaigo kung motuo mo sa ako. Basta kaya nga atong liempo diha agi pambalina kay kinahanglan jud nato na bali-balihon mintino kaya nga atong laging sugbahanan sama atong sa akong giingon sa inyo sa una na medyo mabaw lagi atong sugbahanan mao nang kinahanglan jud nato na bantayan. Nakahinumdom mo atong atong chicken anasal wala no mao na diha comment daw mig nakahinumdom mo adto be kay bisan pag dili pa nasunog ang ilalom ana pero syempre ang iyang panit ba masunog naman na kay medyo mabaw ra mo ang sugbahanan. Mao na kinahanglan jud na bali-balihon. Unya gusto na ko pagkaluto sa liempo no katong tama ra ba pinaingani ra ba kita mo ano day juicy fruity ra ba kana bagong fluffy pa inig ana nimo oh humok pa kayong karne na pista ini kit-kit ni mana humok-humok jud na lami mura lagi kag nagamit og pork tenderizer pero wala ko magamit ana ha. Ang akong gigamit kung unsa ra to inyo nakita mao to akong gigamit.
Dapay ribs guys, oh, nay golden brown na, grabe kalami man ni kit-kit taon ay. Ingani ra ang gusto nako na luto bisan pa jog magpaningot na ko magla, magbantay dira ah, maglili-li kung luto na ba ako jud ang bantayan kay para sulit jud ba kay syempre maulaw po tas mga mangaon no. Kay mao ra ba ni kalipay nato no, kanang malipay pod ang mga mangaon ba, labi na kitang magluto. Unya mao dayon to, naghinahinay dayon pamlaster si Ate Irene dira ah, nagplaster og lamisa, nagtrapo-trapo. Unya naglantaw pos papa dira ah, anas papa na himala wala man nagipaksiw ning baga lagi nganong gisugba man para malahi po kuno pa. Unya syempre atong ipatilaw kay Ate May kanang ribs kung unsa bay lasa. Dara oh, gikit-kit na. Mm, di ba kung nakapansin mo medyo umukumok na jud siya ba, mura jud siya gigamitan og kanang pork tenderizer bagod, pero wala ko magamit dira. Ah. Unya nga atong isda dira ato nang gi alphabetical order pagkamasakir. Unya dire ra po ko nakakita og kanang sinugba na isda na gitrapuhan og kanang sauce sa barbecue. Siya ruhay di ka mulami lagi no. Kay para kuno mosuksok sa himbis ba, mao nang gipatulo-tuluan na ni Ate Maika dira og kanang sauce sa barbecue. Unya to ananay, gibali nanay na Diyos mio, nagtulo-tulo ang katambok sa atong isda ron pasayloon. Unya kay luto naman nato liempo dira ah, automatic na ato nang ibutang dira sa lamisa. Kay magkuha po ta diha atong mga kanon no. Unya ato po dayon pantawgon ng atong mga kauban dira kay para magsugod na tag pangaon. Kay inig human na tog pangaon, aw, mga tulog na taon sa pamandi ay. Always jud mi nga ni basta makatapok mi diri ah. Basta labi na kanang completely mi, ah, completely for you. Smile sa diha bi. Oh, di ba? Smile. Ay, kabalo na siya mo lang tawag kamera. Sana all cute. Pero ako mag-una-una na kog kaon diha. Bahala mo, kita mo ng karne oh. Nay, yummy. Grabe ka humok sa ngipon oy. Bisan pagtarog ng imong ngipon diha, ah, kaya paghapon mo na kitkiton kita mo ng karne. Mm, mm, yummy. Grabe so yummy no. Unya nagkuha po di ko dira pinaksiw na kaning bulis kay ganahan pud ko ani mga pinaksiw ba, unya sayangan mangod kog dili makaon. Unya kita mo ano. Grabe po nakapughad po ng pagkapaksiwa na. Unya syempre, di jud na pwede wala kay kamatis diha kung magkaon gani kag sinugba imo jud nang butangag kamatis unya imo dayon nang inganaon oh, sama sa akong gihimo. Kini na mga pagkaon na pwede pang sud ano, pwede pud pangpulutan. Grabe jud ni ka the best, labi naghumok kayong pagkapalit sa karne. Labi nag didto ka magpalit sa Monterey. Kay ba sa mga Monterey kanina Mother's Choice jud kuno naa. Unya mao dayon to, grabing kumaon ni ate ninyo dira ah, is kasungit pa dito, grabing kumaon. Grabe naman jud ka mga istorya oy. Syempre kita mga tao mao ra jud itong kalipay no, kani mga food trip food trip pa. Kay bahala na mga uban butang dira kung dili pa nimo kaya, basta kaya nimo mukaon, kaya nimo makipag food trip. Unahan jud ang food trip kay mao jud ang pinaka the best na buhatonon sa atong kinabuhi. Nya kita mo nang sinugba na baga no. Ipakita na ni mama iya nang gitanggal ng himbis kay himbison man naa. Nya si mama una mo tilaw dira kita mo. Mm, yummy. Anas mama perte ka pughad. Unya ako nang ipakita sa inyo mas malapitan kay para makita jud ninyo, kita mo ana oh. Baga na ha, kita mo ana oh, cheers oh. Mm, nakapilan na ko kakita mo na oh.
<laughs> Ay, grabe kalami. Um, siyempre kamatisan na to na dira ah. Automatic na. Ato din da sa tindahan ni Aling Bibang kay magpalit dayon da dira og Coca-Cola baka naman. Grabe ka bugnaw. Basta ingani ang imong sudan, imo jud ang iuli ng Coke, labi na inigpalit nimo og dili bugnaw. Imo ina dili pwede dili bugnaw kay lami kayo among sudan. Imo jud ang ingno na dili pwede na dili lami ang akong pagkabarb, kinahanglan jud kompleto jud ba na the best jud ang panihapon. Bo, maura dayon to ako nagipakita sa inyo kung unsa ko kagwapo. Bye bye, I love you. Mwah!